Kasama natin si Wowie ng Universal Motion Dancers. Kanina, nanalo na sila ng one hundred thirty thousand pesos. Pero mas Septemberific kung mag-uwi sila ng total cash prize of two thirty. At tatanggap din ng twenty thousand ang napili nila charity. Kuya Wowie, ano bang napili ninyo?
Uh, napili namin ang Kapuso Foundation.
Kapuso Foundation, ayan po. At ngayon, nasa waiting area si James and it's time for fast money. Here we go. Give me twenty seconds on the clock, please. Ito na. Matatawa ka kung ang gagamitin sa larong volleyball ay hindi bola. Kung hindi, ano? Go.
Ah, uh, pass.
Okay. Sa mga aso, anong edad ang matanda na?
Ah, uh, sam- sampung taon.
Famous na simbahan sa Pilipinas.
Ah, uh, Baclaran Church.
Word na karime ng lame.
Lame, Lime.
Saan makikita ang sign na for rent?
Sa bahay.
Bakit? Let's go, Kuya Wowie. Tignan natin kung ilang puntos. Now, eto sa unang tanong, di natin nabalikan eh. Halimbawa, sa larong volleyball, kung hindi bola ang gagamitin, ano kaya, ano kaya ang gusto mong sagutin sana?
Naisip ko basketball.
Oo. Hmm, dahil dyan, wala tayong score. Pero anyway, sa mga aso, anong edad yung sinabing matanda na sabi mo ten years old? Ang sabi ng survey ay, wow, nice one. Famous na simbahan sa Pilipinas, Baclaran Church. Survey says, yes. Word na karime ng lame, sabi mo lime. Ang sabi ng survey sa lime ay, okay, walang lime, pero ito. Saan makikita ang sign na for rent? Sabi mo, sa bahay. Sabi ng survey, wow, ninety-five.
Yes!
Very good, very good. Wow, ibalik muna tayo.
Thank you.
Let's welcome back James Salas.
Try, nice try.
Surf, surf. Grabe, ito na. Good news. Wowie nakakuha ng ninety-five points.
Wow.
Ah, kalahati, halos kalahati. So ang goal na lang natin na may help makakuha ng one hundred five to get the additional one hundred thousand. Here we go. At this point, makikita na ng mga manunood ang sagot ni Wowie. Give me twenty-five seconds on the clock, please. Matatawa ka. As in talagang katawa-tawa. Kung ang gagamitin sa larong volleyball ay hindi bola, kung hindi blank. Go.
Tennis ball.
Sa mga aso, anong edad ang matanda na?
Ah, uh, one year.
Famous na simbahan sa Pilipinas.
Quiapo.
Word na karime ng lame.
Work na lane.
Lame. Lame.
Ah, pass, pass.
Saan makikita ang sign na for rent?
For rent sa condo.
Word na karime ng lame. L A M E, lame.
Lane.
Let's go, Kuya James. We need one hundred five. Matatawa ka kung gagamitin sa larong volleyball ay hindi bola. Ng volleyball, kung hindi, sabi mo ay tennis ball. Ang sabi ng survey ay, Meron. Ang top answer dito ay lobo. Lobo. Ang top pangalawa ay buko. Sa mga aso, anong edad ang matanda na? Sabi mo ay one year. Ang sabi ng survey ay, whoop, ang top answer ay ten years. Nakuha ni Wowie.
Ten years.
Famous na simbahan sa Pilipinas, sabi mo ay Quiapo. Ang sabi ng survey ay, top answer. Top answer. Word na karime ng lame. Hindi na natin nabalikan. Ang top answer dito ay fame, tapos pangalawa, same. Tapos ang third, game. Yeah. Saan makikita ang sign na for rent? Sabi mo isa, condo. Ang sabi ng survey ay, yes, one forty-nine, but ang top answer ay bahay na kuha ni Wowie. Congratulations, nanalo pa rin kayo. Nanalo pa rin kayo ng one hundred thirty thousand. Universal Motion Dancers. Let's welcome back Pretty Babes. Muli, maraming maraming salamat sa U M D and of course, sa Pretty Babes. Ano, mauulit pa ba? Sana.
Baka naman.
<laughs> Oo naman.
Isa pa.
Siyempre, hindi tayo titigil hanggang di tayo maka-champion. Kaya congratulations po sa U M D.
Thank you, thank you, thank you, Doc.
At eto na naman, isa na naman pong September effect na tapatan sa hulaan ng top answers ang sumainyo. Kaya maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.